Once again, guys, I would like to acknowledge for those who are interested to apply to our PNP organization. And most especially to our elite unit, PNP Special Action Force. Kung meron po kayong kakilala, kaibigan, kamag-anak na gustong mag-apply, our basic salary is, anong salary? Our basic salary is 29,800 something. Hindi pa po kasamang benefits, rice allowance. Kayang-kaya na pong bumuhay ng isang pamilya. Wag mo lang dagdagan para hindi ka maghirap. Okay lang po yan, Ma'am Mary Sharon Canharico. Mabilis po ako magpatawad, alright. Meron po kasi tayong mga kaibigan, kamag-anak minsan na hindi nila tinatry. Then naisipan nilang mag-apply, matanda na sila. That's why nawawalan na sila ng pag-asa kasi kumakapos ng kanilang edad, alright? Kaya mas maganda din kailangan nating i-remind sila na, ay, baka gusto mo mag-apply sa PNP. Oh, di ba? Hello po, shoutout po sa aking asawa. Magandang hapon and I love you. Hello po, I would like to acknowledge our newcomers. Araneta, Imo Lover, Roslyn. Shout out po. And also, I would like to take this opportunity to say thank you to Jewel's Tailoring na nagtahi ng aking uniforms para sa aking baby, alright. Na masasabi ko talagang napakaganda at napaka-quality ng gawa niyo. Jewel's Tailoring, alright.
Natak-an na talaga ako.
Ah, di ba?
Mascate Mix DJs.
Mag-ingat po kayo kung nasaan man kayo ngayon. Mahirap bumangon pag nadapa. Lalo na pag may tumulong sa inyo pero maling tao. Aha.
Natak-an na talaga ako.
Natakan ka na.
Reggie Flores Remix.
Ayun po, thank you po sa mga nakitambay, nakinood, at syempre sa mga nakichika.
This is RDF Mini Sound.
Sabi niya po, mahirap man bumangon pag nadapa, pero kakayanin. Mahirap talaga bumangon pag nadapa ka, tapos yung nadapaan mo may nakahiga. Alright. Kasi pag nadapa ka, hahatakin ka niya, sabihin, sige no. Di ba? Baka pag nadapa ka, sabihin mo, sige na, huwag na, madapa na lang ko always. Ayoko na bumangon. Itulak mo ulit ako para madapa ako sa'yo. Aha.
DJ RR Remix.
And guys, pa-share naman po ng ating live para po maraming makakanood. Makikitambay. Makimarites. At syempre, wag na wag niyong kalimutan guys, kung meron kayong kakilala, kaibigan, kamag-anak na gustong mag-apply. Most especially sa ating PNP organization. At syempre sa aking unit, our elite unit, PNP Special Action Force. Sa gusto pong mag-apply, kailangan nyo pong paghandaan ng mga sumusunod. Una sa lahat, kailangan magpalakas. Meron po tayong takbo, meron po tayong sit-up, push-up. Meron po tayong swim test. At meron din po tayong pull up. Siyempre yung takbo hindi mawawala yan. Tatakbo ka para makatakas ka. Makatakas ka sa kanya dahil maling tao siya. Aha. It must be 21 years old, not more than 31 years old. Alright.
Team Sabay.
So marami po tayong reviewer through online. Pwede po kayo mag-practice regarding sa neuro. Kasi baka mga neurotic yung makakilala nyo. Alright. So gusto po magtanong, magpa-advise regarding sa pag-apply, magtanong lang po kayo sa akin. Hindi naman po ako madamot, magsishare naman po ako.
The best music mix of JRR.